Sa barangay lang po nila, narami hong blotter concerning Mister Willie Gonzales. And I have with me here summary of uh, cases of Mister Gonzales. Parang ano to, sampu, no? Merong robbery, frustrated homicide, obstruction, perjury, robbery, frustrated homicide, grave threat, pab- violation of P D one eight six six, grave coercion, and light threat. So may grave threat, may light threat. Ito pong nasa half screen po, Mister Chair, are uh, blotters, no, sa barangay po nila. Mukhang sa barangay nila, mukhang hindi rin maraming ano, <laughs> kaibigan si Mister Gonzales. Siguro si Barangay Captain Calma, kayo po bang barangay kung saan nakatira si Mister Gonzales?
Ah, magandang araw po. Ah, Barangay Captain Virgilio de la Cruz ng Barangay Quirino three A.
Doon po,
Saan banda yan? Saan banda yan, Kap?
Sa Anonas po, sa Cubao, Quezon City.
Anunas. Doon nakatira si Mister Willie Gonzales?
Opo.
Okay. Please answer the question of Senator J B.
Presidente niyo po, President, meron po bang mga issue? Talaga ito bang mga blotter na nakuha sa barangay? Sa inyo po yan?
Ah, during my time po, ah, way back two thousand eighteen, ah, nung naupo po ako bilang ah, bagong barangay captain, ah, during my time po, tatlo lang po yung ah, nakarecord sa amin.
Tatlo lang.
Opo.
So yung bago ikaw, meron pang previous. Kasi sampu itong hawak ko eh.
Hindi po sa akin galing.
Hindi sa inyo. Pero yung mula nung naupo ka, tatlo.
Doon lang po ako nag, doon lang po ako nag Uh, way back uh, December two thousand, uh, two thousand one, ang ating pong complainant is uh, Kagawad Raul Navera.
Ano po yung mga kasong yun? Tungkol, ano?
Ang reklamo po is uh, may uh, tumawag po sa nine one one or let's say nine one two two sa Quezon City. Uh, may tumatagas daw po na langis sa may uh, Dowie Street. So agad naman pong sa pumunta ang ating mga kapulisan. At uh, pagdating nga po doon, uh, ang sinabi po uh, ni Sir Wilfredo Gonzales ay pinagmumura niya si Kagawad Raul Navera na mga P I, bakit sila tumawag ng pulis.
So yung kagawad mismo ang pinagmumura ni Mister Gonzales?
Uh, ayon po sa nakasulat sa blotter.
Sige. Pangalawa,
Yung pangalawa naman po, uh, ang complainant po ay si Janabel uh, Mamarodlo sa taga Barangay Libis, Quezon City. Ang respondent po ay si Sir Willie Gonzales. Ang kwento naman po nito is, uh, to make it short, uh, pumarada po siya sa harapan ng uh, uh, H Q, headquarters ni Ma'am Kate uh, Coseteng, para humingi ng medical assistance. Uh, pagdating sa harap, uh, pinuntahan daw po siya ni Sir Wilfredo Gonzales at pinalipat niya yung motor. Uh, humingi naman siya ng pasensya, bigla lang, bigla na lang daw po siyang sinakal, pati rin po yung anak niya na kasama po. At nalaglag po yung si, ayon po sa nakasulat, eh, si Sir Wilfredo po ang sumakal.
sino yung, sino yung sumakal? Yung anak ni Mister Gonzales?
Ah, tapos nalaglag po yung cellphone ng tao. Nabasag po yung cellphone.
So dalawa sila magkasama. Sino yung anak?
Ayon po sa kwento. Ayon po.
Anak ni Willie Gonzales.
Opo.
So sinakal siya.
Opo.
Okay.
Yung isa naman po, ah, February po, two thousand twenty-one din po, ang complainant po is Perfecto Pontanilla, B P S O ko po, ng time na yon. Ang respondent po is si Sir Willie Gonzales. Pagdaan daw po niya sa dao, nakita raw po niya si Sir Willie sa oras na yon at may kinakausap si Ate Banji at ah, nagsabi sa tao na sino ang nagmomonitor ng C C T V sa barangay. Naggalit na galit na patanong at may mura. At sinabi, pag natsyempohan ko yan, patayan. Ilan po, Your Honor.
Siguro, Mister Gonzales, tanong ko lang, ano pong ano, meron ba kayong anger management issue dahil ba ito sa frustration?
Wala, wala, wala po kong anger management issue, Your Honor. Ano po lahat, lahat, lahat po, hawak ko po lahat yung mga gawa-gawa nilang barangay blotter.
Pero yung mga kaso nyo kasi ito, threats eh.
Dahil sila po barangay first kagawad, yung isang ano po,
Bagay, sandali, i-cut kita dyan. Gawa-gawa nila yung kwan, yung mga, yung, hindi nga, gawa-gawa nila.
eto po.
May complainant naman nagpa-record eh, na sinakal ninyo. Tapos gawa-gawa na naman ng barangay.
Your Honor, ito po ng documents po ito, Your Honor.
Ha? Ha?
Documents po ito.
Eh, document rin yung hawak nila eh. So, th- th- you, you resolve that in other forum. Andito tayo sa issue, doon sa pagbunot mo ng baril at pagkasamo para magiging safe ang mga siklista, motorista sa kalsada, ha?
Yes, sir. Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. I'm sorry, Your Honor.
Uh, you do not use this uh, this uh, hearing to justify your uh, dismissal.
I'm sorry, Your Honor. I'm sorry, Your Honor.
Okay.